Pag-aayos ng buhok ni Megan Young kay Miss Botswana sa Miss World, tinawag na witchcraft at pananabotahe?
It's not a game, it's a rich thing.
Galit na galit ang mga taga-Botswana sa Miss World 2013 na si Megan Young matapos daw nitong ayusin ang buhok ni Miss Botswana sa naganap na Miss World 2024 sa Mumbai, India nitong March 9, kung saan nagsilbing host ang Kapuso Star. May paniniwala raw ang mga Botswana na mayroong witchcraft na ginawa si Megan sa pambato nilang si Lesego Chombo sa Q&A portion ng pageant, dahilan upang ma-hypnotize ito at hindi makasagot ng maayos na nagresulta ng kanyang pagkatalo sa patimpalak. Hindi raw dapat ginalaw o hinawakan ni Megan ang buhok ni Lesego dahil ito raw ang pamahiin sa Botswana. Ngunit depensa ng mga Pilipino at ilang international audience, pagpapakita lamang ng concern ang ginawa ni Megan dahil makikitang nakadikit na sa noo ni Lesego ang bangs nito. Sa kabila nito, humingi pa rin ng paumanhin si Megan sa mga taong naapektuhan ng ginawa niya kay Lesego. Narito ang kanyang buong statement hinggil sa pangyayari. Last night during the final, I fixed Lesego Chombo's Miss Botswana hair on stage. I wanted to offer a helping hand, but I failed to oversee the bigger picture. This could have caused distress during that moment, and I have been made aware that culturally, this is unacceptable. We have spoken privately last night at the hotel, and I have apologized to Lesego in private. To those who witnessed the incident, I also want to apologize for any discomfort or confusion my actions may have caused. It was a thoughtless and disrespectful act, and I take full responsibility for it. I assure you that it was not my intention to invade personal space or make anyone feel uncomfortable. I deeply regret my actions and will strive to be more mindful and respectful in the future. Samantala, naglabas naman ng pahayag si Miss World Botswana Lesego Chombo kaugnay sa naging reaksyon ng kanyang kababayan sa pag-ayos ni Megan Young sa kanyang buhok. Aniya, na-appreciate niya ang mga nagmamalasakit sa kanya pero hindi daw niya gusto na may binababang tao para lang sa kanya. Magbigay lang ng komento sa nasabing balita. Kung nagustuhan niyo, huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe para laging updated sa latest news.